Ayun, meron. May lumaban, mga bro. Pero yung isa, parang may huli yun, oh. May namumuti. Mukhang maganda yung spot natin. Malinaw lang siya pero malalim. Ayan. Tingnan mo, bro, yung spot natin. Ayan. Malinaw siya pero malalim. Ayun, oh. Siyempre yung pamain natin, orang, yung kanina. <laughs> Medyo nakarami tayo ng orang kanina eh. Pinili lang natin yung mga saktong laki, laki lang, oh. Tapos yung kawil natin, ayan. Tapos ito. May mga kawil dito pero matagal na, mga bro. Ayan, oh. Ito yung mga kawil nila. Matagal na to. Siguro tansya ko mga isang buwan hanggang dalawang buwan na iniwanan na to. Kaya posibleng makahuli tayo rito, mga bro. Yan, mga bro, tapos na tayo. Ito yung panghuling kawil natin. Ayan, yung ano natin, may yung orang natin, gumamit tayo ng kawayan, mga bro. Yan, kitang-kita talaga yung pamain natin, oh. <laughs> Ayan. Gumamit tayo ng kawayan para may lalagay natin sa gitna. Para sure ball, pag may dumaan na isda, eh, kita-kita yung pamain natin. Na yun, mga bro. Uwi na. Bukas na lang ng umaga to, mga bro. At sigurado ako makakahuli tayo rito. Good morning, mga bro. Ayan. Pasok na tayo, mga bro, sa spot natin. <laughs> Grabe, sobrang sukal ng lugar. Ayan, asang-asa tayo, mga bro, na makakahuli tayo ngayon. Andito na tayo. Ito. Nako, yung kawil natin. Kitang-kita kagad na walang huli. <laughs> Ayan yung isa. Tapos ito. Tatlo kagad, mga bro, walang huli. <laughs> Nakakarami na tayo, wala pa tayong buhay na mana, mga bro. Pero yung isang kawil na to, na yan, sana andyan pa yung huli. Ito, wala rin. Ito lang yung may potential na may huli. Yan. <laughs> Pero sa tingin ko, wala na dito. Wala akong nakikitang ano, talagang inan dito. Sana nasa ilalim pa. Nakawala na yata. Ayun, meron. May lumaban, mga bro. Andito pa. Okay. Ayan, ayan. Ay, dalag. Dalag, mga bro. Ayan. May dalag tayo. Kahit pa paano. <laughs> Grabe. Marami munang kawil. <laughs> Malaki na. Ayos. Kahit pa paano may isa. Pero may papandawin pa naman tayo. Siguro mga mahigit 10 pa, mga bro. Ayan na, ito yung kawil na panglas na dalawa. Ito. Ayan yung isa. Wala talaga. Pero yung isa, parang may huli yun, oh. May namumuti. Huling dalawa na to, mga bro. <laughs> At thank you naman, may dagdag. Sa tingin ko hindi na makakawala kasi patay na. Ay, igat. Igat, mga bro. Medyo malaki. Ayan. Malaki na. Kamamatay lang. Natirintas talaga yung ano natin. Buti na lang linagyan ko dyan, mga bro. Kasi kahapon, last na sana na kawil, isa lang ilalagay natin dito. Pero, nadaanan ko to, kaya linagyan ko lang, nilagay natin doon. Kaya, ayun. Ayun pala yung swerte. <laughs> Dalawa yung huli natin, mga bro. Yan. Good size na igat. Grabe. Yun, mga bro, nakadalawa lang tayo. <laughs> Pahirapan talaga makahuli ngayon. Ayun. Pero okay lang. At least hindi tayo zero. Hindi kagaya ng isang araw na zero talaga tayo. <laughs> Ito. Yung dalawa nating huli. Mga good size naman, mga bro. Ayan. Yan. Ayos yung igat natin. Good size siya, mga bro. May pang-ulam tayo. Ito. Muntik nang makawala to. <laughs> Ayun, mga bro, pasensya na. Dalawa-dalawa <laughs> lang talaga. Dalawa lang talaga yung nahuli natin kasi ano, alanganin pa yung panahon natin ngayon. Grabe yung liwanag ng buwan dito sa amin, mga bro. Ayun, salamat pa rin sa panonood, mga bro. Sa susunod ulit tayo.